Baby's good to me, you know she's happy as can be, you know she said so. I'm in love with her and I feel fine. The girl that's driving me mad is going away. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride. She's got a ticket to ride, and she don't care.
Kamusta mga boss? Welcome sa aking munting channel na kung saan may kantahan na may kwentuhan pa, ang Kanta Kwento.
Hindi mawawala pagdating sa usaping musika ang mga kanta ng bandang The Beatles na mula sa Liverpool, England. Talagang patuloy tumatak ang mga kanta nila kahit sa henerasyon natin ngayon, kaya naman sobrang interesting kung ano ba ang paborito nila sa kanilang mga nagawang kanta. Unahin ko na nga dito si John Lennon. Paalala ha, mga cover song lang ang ipangsasample natin sa mga kanta nila para mas madama natin na magpahanggang ngayon ay kinikilala pa rin ang musika. Okay ba yan?
Ayos mga kakwento, gusto ko lang i-share sa inyo yung mga paboritong kantang Beatles ni John Lennon. Alam mo yun, si John Lennon, hindi talaga siya perfect. Kaya siguro maraming tao ang nahihilig sa kanya kasi he was messy eh. Minsan, reckless at maging cruel pa nga. Pero ang cool sa kanya, nagiging tao siya sa mga kanta niya. Isa siyang bastardo at santo sa isang shot, sabi ng galit sa isang kanta, tapos bibilis na parang bulong ng kapayapaan sa susunod. Ikaw, may idea ka ba kung ano ang anim na favorite Beatles song ni Lennon? Paalala, ang anim na favorite song niya na malalahad natin eh base ito sa kanilang mga interview noon. No particular order, kaya mamaya pag-usapan natin sa comment section kung nagustuhan nyo ang anim na paboritong Lennon sa mga kanta nila. Okay ba yun mga kakwento? Pero bago tayo mag-start, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos paki-comment mo din kakwento kung taga saan ka para malaman ko kung hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat! Kaya eto na mga kakwento, narito ang anim na kantang talagang espesyal kay Lennon. Number 1, All My Loving. So eto ang kanta guys, nag-pick up si Paul nung pen nung 1963 at si John bigla na lang niya napansin na wow, ganda nito. Parang chill lang siya pero ang ganda ng kantang ito, naging staple sa mga shows nila. Tapos ang wild, eto yung kantang tumutunog sa Hospital Roosevelt nung umalis si Lennon sa mundong ito. Sobrang daming emosyon.
I pretend that I'm kissing the lips I am missing and hope that my dreams will come true. All my loving I will send to you.
Number 2, Hey Jude! Tapos eto pa, Hey Jude, parang yakap lang, di ba? Sinulat ito ni Paul para kay Julian kasi parang nagkakalamat ang family ni John noon. Pero para kay John, ibang level ang dating, parang Hey John ang paka-feel niya. Sakto rin sa gitna ng gulo ng banda pero andun pa rin yung warmth ng friendship. Naging classic, tol.
Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. The minute you let her under your skin, then you begin to make it better. Da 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 da.
Number 3, Across the Universe. Ngayon to, Across the Universe. Sobrang chill. Sinulat niya ito noong 1967, parang bigla na lang siyang kinagat ng inspirasyon. Dumadaloy lang parang ulan sa papel. Feeling niya, eto ang kantang magpapatuloy sa kanyang legacy. Ang dami niya pang inedit pero lagi pa rin niyang minahal.
Words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Jai Guru Deva. Nothing's gonna change my world.
Number 4, Here, There, and Everywhere. Di ko rin mamiss to. Grabe, soft and tender talaga. Ito yung moment nila ni Paul na ayos lang, walang kapraningan. Si John habang nakikinig, sabi niya, yan ang kanta niya, talagang maganda. Hanga si Lennon kay Paul, naisip niya, okay ka tol.
Here, making each day of the year, changing my life with a wave of a hand. Nobody can deny that there's something there. If she's beside me, I I need never care. But to love her is to need her everywhere.
Number 5, I Want to Hold Your Hand. Bago pa sumabog ang Beatlemania, andito na ang I Want to Hold Your Hand. Sinulat ito ni John at Paul noong 1963 sa basement. Sabay silang nagtagpo sa piano. Nakaka-excite kasi yun yung moment na nagsimula ang lahat. Tingnan mo, nanalo sila sa puso ng mga tao. Para kay John, ito ay mema ng pagkakaibigan nila.
Oh yeah, I tell you something. I think you understand. Oh, please say to me, you let me be your man. And please say to me, you let me hold your hand. And when I touch you, I feel happy inside. It's such a feeling that my love I can hide, I can hide.
Number 6, Yesterday. Last but not least, Yesterday, solo moment ito ni Paul at napansin ito ni John. Sabi niya, ganda ng pagkakasulat, tol. Sobrang simple, sobrang totoo. Kahit binawian siya ng parang pang-aasar noon, na-realize niya na ang linaw ng lyrics, taga-taga sa puso, lalo na yung tema ng loss.
Hey. Yesterday, all my troubles seem so far away. There's a shadow hanging over me. Why she had to go, now I long for yesterday. Yesterday, love was such an easy game.
Kaya mga kakwento, may mga kanta si John na talagang dumaan sa buhay niya. Mula galit, pagkakatawan, hanggang pagkakaibigan. Pero hindi lang ito, marami pang ibang dala-dala si John. Mga tahimik na kwento sa buhay niya. Hanggang ngayon andyan pa rin yung mga kanta niya na pumapasok sa ating isip at puso. Anong sa tingin niyo, kakwento? Sang-ayon ba kayo sa mga pinili ni Lennon o meron kayon ibang Beatles song na mas tumatama sa inyo? I-comment niyo sa baba. At muli, kung bago ka dito sa ating channel, hihingin ko po muna ang inyong like at subscribe bilang suporta sa ating channel at pati na rin sa ating FB page. Tapos paki-comment mo din, kakwento, kung taga saan ka para malaman ko hanggang saan umabot ang kwento nating ito. Maraming salamat!
At sana mga kakwento ay mag-join kayo sa ating membership. Ito'y 25 pesos lamang upang ma-access nyo ang ating mga special emoji para sa comment section at mga early access sa ating mga content at marami pang iba. Salamat na agad mga kakwento. Salamat sa pagsama sa akin hanggang dito sa dulo ng ating kwento. Muli, ito ang Kanta Kwento na nagsasabing mabuhay ang talentong Pilipino.